Sa ating pong uh, pulong panalangin, niyang kung buksan natin ang ating mga Biblia, Second Corinth, uh, Chronicles sa Old Testament, Second Chronicles chapter seven, ito ay isang pamilyar na na talata at uh, nawa hindi natin ito pagsawaan kundi kunan natin ng panibagong lakas ng ating pananampalataya. Verse fourteen, ganito po ang sabi. Kapag aking, I mean, at kung ang aking bayan na tinawag, na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at manalangin at hanapin ako at tumalikod sa kanilang masamang lakad, akin silang papakinggan mula sa langit at patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang mga lupain. Pinamagatan ko itong paanyaya ng Diyos sa pulong panalangin. Paanyaya ng Diyos sa pulong panalangin, at ito'y tatalakay natin sa tatlong bahagi, tatlong uh, sermon, tatlong lessons, at tatlong Wednesday. Bago lahat, tayo muna ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa mga salita ninyo, sapagkat ang salita ninyo'y ilawan ng aming mga paa at liwanag ng aming landas. Kailangan namin ang salita ninyo sapagkat kuminsan nariyan kami sa kadiliman at naliligaw kami. Kailangan namin ng liwanag ng inyong katotohanan upang kami makalaya sa lahat po ng mga kamalian maging sa aming mga kasalanan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Basahin kong muli mga kapatid para bigyan natin ng diin ang talatang ito, verse fourteen. At kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at manalangin at hanapin ako at tumalikod sa kanilang masasamang lakad, akin silang papakinggan mula sa langit at patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ang kanilang lupain. Na yung salitang ito, mga kapatid, verse fourteen, nagsimula sa at kung, if. Ibig sabihin, mayroon pong kondisyon dahil po sa nakaraang mga talata. Sa konteksto po, makikita natin ang kahalagahan po ng verse fourteen na ito.
Ito'y kapahayagan ng Diyos sa kanyang bayan na nag-aanyaya sa pananalangin batay po sa kanyang sinabi sa nakaraan. Ipinahayag dito ng Diyos kay Solomon na kanyang piniling o pipiliing uh, para sa kanyang sarili ang lugar na yon, ang templong yon para sa pananalangin. Na makikita natin na ito pong verse fourteen batay po sa verse eleven and twelve na kung saan si Solomon, nung maipatapos niya ang templo ng Panginoon, siya'y nanalangin. At sa kanyang panalangin, apoy bumaba galing sa langit at ito'y tumupok sa lahat ng mga handog at alay sa altar at napuno ng kaluwalhatian ng Diyos ang buong templo. Kaya ang mga pari, hindi sila makapasok, kundi sila'y nagpatira pa doon sa labas at sila'y sumamba sa Diyos. Ganon po katindi ang pagbibigay luwalhati ng Diyos sa templo na ginawa ni Solomon. At pagkatapos noon, pinagawa naman ni Solomon ang kanyang bahay. Nabuo din ang kanyang bahay at muli siyang bumalik sa templo upang manalangin. At nung siya'y manalangin, muling nagsalita ang Panginoon sa kanya at itong sinabi sa verse eleven and twelve, ganit, uh, twelve and thirteen, I'm sorry. Ang sabi dito, pagkatapos ang Panginoon ay nagpakita kay Solomon sa gabi at sinabi sa kanya, narinig ko ang iyong dalangin at pinili ko ang dakong ito, yung templo, para sa aking sarili bilang bahay ng pag-aalay. Sa Old sa New Testament, ang tawag dyan, bilang bahay ng panalangin. Verse thirteen, kapag, ang, kapag aking isinara ang langit upang huwag magkaroon ng ulan, o kung aking uutusan ng balang upang lamunin ang lupain, o kung ako'y magsugo ng salot sa gitna ng aking bayan, ipinapahayag dito ng Diyos kay Solomon na ang bahay ng Diyos, ang templo ng Diyos ay maging bahay panalanginan, sapagkat may pagkakataong sasarhan niya ang langit para hindi magkaulan at magkakaroon ng tagutom, magpapadala siya ng mga salot at iba pang mga problema sa bayang Israel kapag sila'y nagkasala. At kapag sila'y nagkasala, ibig sabihin nakalimot sila sa tipanan ng Diyos at ng tao sa templong ito para sa panalangin. Kaya kanya itong gagawin. Sa providensya ng Panginoon, magpapadala siya ng kahirapan, mga problema sa kanyang mga tao upang muli silang manumbalik sa templo para sa pulong panalangin.
Kaya nga dito sa verse fourteen, ang Panginoon ay nagpaanyaya sa pulong panalangin. At ito ang kadalasang nakakalimutan nating mga tao ng Diyos, na tayo ay hindi na nagpapahalaga sa pulong panalangin. Hindi na tayo nagpapahalaga sa ating katungkulan at kung sino tayo. Nakalimutan natin na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng maaring mangyari. Ginagawa niyang sarhan ang kalangitan ng mga pagpapala upang pukawin ang kanyang mga tao na manumbalik, na lumapit sa templo kanyang pinili na doon ay dapat magpahayag ng panalangin. Kaya nga kung baga sa ating panahon ngayon, anumang problema mayroon tayo, anumang mga pagsubok, karamdaman, kamatayan, anumang pasakit na nangyayari sa atin, yan ay nasa providensya ng Diyos upang tayo manumbalik na lumuhod, magpakababa at manalangin, bigyan ng halaga ang pulong panalangin sa kanyang templo. Napakahalaga po nito. Dumadanas tayo ng problema, pero ang mga Kristiyano kung saan-saan nila hinahanap, hindi sila dumadalo sa pagtitipon ng panalangin, gayong ito'y pinili ng Diyos na dapat gawin ng kanyang mga tao. So ipinapakita dito na napakahalaga po ang pulong panalangin, sapagkat ang solusyon po ng ating problema, bawat isa sa atin ay ating pong mailalahad dito sa pulong panalangin, at dito po ang kasagutan ng Panginoon ibibigay sa mga anak niya na tumatawag sa Kanya. So anong itinuturo sa atin ng talatang ito pagdating sa panalangin? Unang-una, mayroong pagpapala sa panalangin. Ngunit, hindi natin matatanggap ang mga pagpapalang iyon hanggat hindi natin kilalanin ang tatlong ito na napapalaman sa verse fourteen. Unang-una, dapat nating malaman kung sino tayo. Ikalawa, dapat nating malaman mga katungkulan natin bilang tayo. At pang- pangatlo, ang mga pangakong bibitiwan o ipagkakaloob ng Diyos sa mga tao na kumikilala sa Kanya. So ngayong gabi, unahin natin kung sino tayo sa mata ng Diyos. Tingnan niyo ang sabi sa verse fourteen, at kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan. Yun po yung salitang yon. At kung ang aking bayan, may kanyang bayan na tinatawag sa pamamagitan ng kanyang tanging pangalan. Sa English, if my people who are called by my name.
Sino tayo? Bayan ng Diyos. Hindi po lahat ng tumatawag sa Panginoon ay pinapakinggan ng Diyos. Ang pinapakinggan niya ay ang kanyang bayan, ang kanyang mga tao. Matthew seven, versikulo twenty-one hanggang twenty-three, hindi lahat ng tumatawag Panginoon, Panginoon ay pakikinggan ng Diyos pagbubuksan ng langit, kundi yun lamang ta- mga taong tumutupad sa kalooban ng Panginoon. Sa context na ating pong pinag-aralan, kalooban ng Panginoon dito, ang kanyang mga tao dapat pumasok sa templo para sa panalangin. Yun ang context dyan. Kalimitan nating nakakalimutan kung sino tayo. Dapat nating malaman kung sino tayo upang maging mapamahal sa atin ang pulong panalangin. Marami sa ating mga kapatid, walang pagpapahalaga sa pulong panalangin dahil nakalimutan nila kung sino sila sa harapan ng Diyos. Tayo po ay nakipag-isa kay Kristo. At dahil tayo nakipag-isa kay Kristo, tayo'y mga bagong nilalang ng Diyos. Tayo'y mga anak ng Diyos. Binigyan tayo ng karapatang maging anak ng Diyos, John one twelve and thirteen, sapagkat tayo ay kanyang mga ipinanganak na muli sa Espiritu. Dahil sa pagkalimot, tayo po'y tumutulad sa mundo. Yung problema ng sanlibutan ay nakukuha natin dahil tayo po ay namumuhay sa kanilang pamumuhay. Nakalimutan kung sino tayo. Tayo po ay bayan ng Diyos. Hindi tayo lumalago sa ating pagiging Kristiyano, kundi nakikisa tayo sa ugali ng sanlibutan. Nasa hubog tayo ng sanlibutan. Nagdurusa tayo sa mga problema, pasakit ng sanlibutan, gayong hindi ito ang nakatakda sa atin. Ang nakatakda sa atin bilang mga anak ay kaluwalhatian ng Diyos. Hindi tayo dapat mahalo sa kaguluhan ng sanlibutang ito, kundi dapat tayo nasa kanyang luwalhati. Kaya ang Diyos ay nananawagan sa atin ng pulong panalangin at ang kanyang pinananawagan ay ang kanyang bayan, sapagkat ang bayan ang kanyang pakinggan, ang kanyang bayan ang kanyang pakikinggan. Sinong tinatawag nito na bayan ng Diyos? Ang Israel. Tama yon. Ang Israel ang tinatawag dito. Kabilang ba tayo sa, ba- sa bayang Israel na ito? Oo. Tayo'y kanyang bayan. Tayo'y kanyang mga tinawag. Tayo'y kanyang mga pinili. Now, tingnan natin una, bilang uh, uh, makilala natin ang ating sarili, sino tayo? Number one, tayo sa mata ng Diyos ay bayan ng Diyos. Bayan ng Diyos. Tinutukoy ba rito Israel lang? Hindi.
Pero lumalarawan ito sa tunay na Israel, ang spiritual Israel na mga tinubos ng Panginoon, ang iglesia. Ang iglesia ang tinatawag dito ng bayan, naging bayan tayo dahil sa dugo ni Jesucristo. Na paano tayo naging bayan ng Diyos? Actually, mayroon silang, mayroon pinili ang Diyos na Israel, pero alam natin tinalikuran ng Diyos ang Israel pansamantala, pero mayroon siyang itinatag na bayan, yung mga tinubos ng ating Panginoon. So, sino ba tayo na naging bayan ng Diyos? Ephesians chapter two, verse twelve to thirteen, ganito tayo. Ganito tayo, hindi tayo dating bayan ng ating Panginoon. Na nang panahon yon kayo ay walang Kristo. Wala tayong Kristo. Hiwalay sa pagiging mamamayan ng Israel. Hindi tayo kabilang sa Israel. At mga dayuhan sa mga tipan ng pangako. Walang pag-asa at walang Diyos sa sanlibutan. Yan tayo. Yan tayo. Ang tanong, bakit tayo naging bayan? Verse twelve, subalit ngayon ay na kay Kristo Jesus, kayo noong una ay malayo, ay inalapit sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Dahil sa dugo ni Kristo, tayo'y nagkaroon ng relasyon. At tignan natin ang, uh, ang verse nineteen. Ganito po ang sabi sa verse nineteen. Dahil dyan, kaya nga hindi na kayo mga dayuhan at banyaga, kundi kayo'y mga kapwa mamamayan ng mga banal at mga kaanib ng sambahayan ng Diyos. Ang bagong Israel ngayon ay banal. Mga banal, mga kaanib ng sambahayan ng Diyos. Kaiba sa physical Israel, hindi lahat ng uh, tao, miyembro ng Israel ay Israel na totoo o banal, kundi yun lamang mga tinubos ng dugo ng ating Panginoon. Tayo po ay naging bayan ng Diyos na banal kay Kristo. So paano tayo naging bayan? Dahil sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng dugo ng ating Panginoon. Kaya tayo ngayon ay mga bagong nilalang, bayan ng Diyos. Yun ang nakakalimutan natin eh. Kaya hindi natin, hindi mahalaga sa atin ang pulong panalangin. Masdan nyo, pag Sunday nandyan tayo, marami. Pero pagdating sa prayer meeting, kakaunti lang. Ang dahilan, may trabaho. Hindi. Kung talagang pinahalaga natin ang araw na ito ng pananalangin sapagkat ito yung itinakda ng Diyos na makikipagtagpo siya sa pinili niyang lugar upang makausap niya ang kanyang bayan, ay pahalaga natin dahil kilala natin kung sino tayo. Tayo ay bayan ng Diyos. Kaya dapat lang tayo ay nasa pulong panalangin. Ikalawa, hindi lamang tayo basta bayan ng Diyos, dapat nating malaman kung sino tayo. Verse fourteen again. Ang sabi sa verse fourteen, at kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan.
Ano raw tayo? Tinawag. Bayan na tinawag ng Diyos. At alam naman natin, ang pagkakatawag sa atin ay bago pa lamang likhain ang mundo. Ephesians one four. Tayo ay tinawag upang maging banal, kay, kaisa, para sa Diyos, set apart for, for God. Di tulad nung bayang Israel physical, eh rebelde sila. Pero ang mga Kristiyano, naging bayan, ay itinatag tayo, inihiwalay tayo para kay Kristo upang tayo po ay maging banal. Sabi nga sa Hebreo dose, versikulo katorse, pagsikapan ninyong magkaroon ng kapayapaan sa lahat ng kabanalan, na kung wala nito'y walang sino mang makakakita sa Panginoon. See? Ang ating pagkakatawag ay para maging banal, sapagkat kung hindi tayo maging banal, hindi natin makikita ang ating Diyos. Tayo po ay iniligtas, ginawang bayan ng Diyos para maging walang kapintasan. Eh, sa atin ngayon, punong-puno ng kapintasan. Sinasabi natin Kristiyano, tayo pag-aari ng Diyos, pero nasaan tayo sa tinakdang lugar ng Diyos? Wala tayo. Tayo ay tinawag ng Diyos, kinilala ng Diyos na maging tulad ng kanyang anak na si Jesucristo. Yun yung ikalawa. So, sino tayo? Number one, tayo ay banal na bayan ng Diyos. Ikalawa, tayo ay tinawag ng Diyos. Ikatlo, tayo ay pinili ng Diyos. Nasaan yung pinili dyan? Sabi po sa ating teksto again, verse fourteen, at kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan, tayo po'y tinawag para sa kanyang pangalan, pinili para sa kanyang pangalan, chosen, set apart for His name. Tinawag tayo dahil mga pinili. Bago palikhain ang mundo, ang sanlibutan, itinalaga na tayong maging banal. Pinili na tayo upang wag tayong maging, uh, maging above reproach tayo. Paano tayo ginap, ginanap na, uh, paano naganap ang pagkakapili sa atin? Ganito po ang sabi sa First Peter one two. Pinili at itinalaga ng Diyos Ama at ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay Hesukristo. Ang ating pong pagkakapili ay banal at ang layunin nito ng Ama ay para tayo sumunod kay Hesukristo. Yun po yung banal eh. Hindi tayo nakika, nakiki-impluwensya sa mundo, kundi tayo'y sumusunod kay Hesukristo sa kapangyarihan ng banal na Espiritu.
Ang Banal na Espiritu nakatira po sa atin upang tayo ay maging masunurin kay Hesu Kristo at mawisikyan tayo ng kanyang dugo sa bawat sandali. Meaning to say, napapatawad tayo sa ating mga kasalanan kapag tayo po ay laging nakasunod sa ating Panginoon. At ang sabi pa ron sa First Peter one two, sumagana nawa ang biyaya at kapayapaan sa buhay natin. So ano pong kahulugan nito sa atin, mga kapatid, ngayong gabi bilang mga uh, bayan ng Diyos? Sino po ang tinatawagan dito ng Diyos para magkatipon sa panalangin? Hindi po tinatawag ang lahat ng tao. Kaya nga, karamihan sa mga Reformed churches, ang dumadalo sa prayer meeting ay members lang, wala, wala mga bisita. Bihira lang yon. Well, mayroon tayong bisita, naanyayahan natin, pero sa kabila nun, ang Diyos pa rin ang may nagpahintulot. Dahil may mensahe para sa Kanya yung oras ng panalangin. Pero sa katotohanan, ang tinatawag talaga ng Diyos na dapat manalangin, magpakumbaba, ay ang Kanyang bayan. Ang bayang Israel lang ba ito? Tayo yun, tinatawag. Bayan ng Diyos. Mga tinubos ni Kristo, mga binanal ni Kristo. Dating walang Diyos, walang Kristo, walang pag-asa, ngunit dahil sa biyaya ng Panginoon, tayo'y tinubos ni Kristo sa kanyang dugo. Kaya nga sabi, Ephesians two nineteen, tayo po ay naging banal na kabahagi ng sambahayan ng Diyos. Marami pong mga Kristiyano makakalimutin. Pero ang pang-araw-araw na gawain sa loob ng linggo hindi nakakalimutan. Pero yung Sunday, minsan sabihin ng mga, eh, hindi nakalimutan ko lang, Sunday pala yun. Sunday pala. Ngayon, pagka Miyerkules, Miyerkules pala ngayon, nakalimutan ko. Well, isang bagay yan na tayo po ay naliligaw. Kaya ang sabi ng Panginoon, sasarahan ko ang langit, magpapadala ko ng salot, magpapadala ko ng problema, hindi para parusahan ang kanyang mga bayan, kundi upang gisingin na muling pumunta sa templo na pinili ng Diyos para makipagtagpo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Ito ang dahilan na hindi pinagpapala ang iglesia dahil marami sa mga miyembro nakakalimot kung sino sila. Hindi nananalangin.
Tignan natin ang kahalagahan ng pulong panalangin. Tayo nananalangin personally sa ating bahay. Meron tayong family devotion, meron tayong personal devotion. Yes, tumutugon ang Diyos sa ating panalangin, pero sa iyong panalangin. Pero pagdating po sa iglesia, buong bayan po ang ipinapanalangin natin. At ang dinidinig ng Diyos ay yung panalangin ng kanyang bayan sa lugar na pinili niya at mayroon siyang pangakong kasagutan. Dito lamang sa iglesia. Dito lamang sa iglesia. Kaya nga, maging sa bagong tipan kay Apostol Pablo, pinagdidiinan niya na napakahalaga po ang pananalangin ng mga kapatiran na huwag itong tigilan, huwag itong putulin. Dahil pagka tayo nagpipray, ang Diyos po'y nakikinig. Yung po ating kasunod, sino tayo, ano ang mga katungkulan at ano ang mga pagpapala na ating matatanggap. Kaya nga, ang pamagat po natin ngayon, paanyaya ng Diyos sa pulong panalangin. Kapatid, kung mayroong nanonood man dito sa recording natin, kung ikaw po ay uh, nakarinig nito at inayahan ka ng kapwa mo kapatid na dumalo sa prayer meeting, huwag mong isipin kapatid mo ang nag-anyaya sa iyo. Ang totoo niyan, ang Diyos ang nag-anyaya sa iyo. At kung hindi ka tumutupad, magpapadala ang Panginoon ng problema. Providensya yun. Hindi para parusahan ka upang ikaw ay muling magpakumbaba. Manalangin kasama ng buong iglesia. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa mga salita ninyo na kumisan ito po ay ami pong napapabayaan dahil mayroon kaming iba't ibang mga paraan, katuwiran. Ngunit Lord, wala po kami may katutuwiran sa inyo sapagkat kapwa nyo kami binigyan ng eksaktong oras sa bawat araw. Kailangan lamang namin, Panginoon, unahin ano ba ang prioridad at ang lahat ng bagay ay pawang pangalawa na lamang. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.